Ang 2024 Census of Population and Community-Based Monitoring System o ang 2024 POPCENCBMS ay sasagawa simula ngayon July 15. Hinihingi po namin ang kooperasyon ng lahat sa pagsasagawa ng dalawang statistical activity na ito na pangungunahan ng Philippine Statistics Authority. Ang PSA ay nagtalaga ng higit 70,000 enumerators na mangangalap ng mahalagang datos sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pero paano nga ba natin malalaman na ang mga enumerator na maglilibot sa inyong lugar ay legitimately hired ng PSA? Tara, samahan niyo ako mag-legit check upang masigurong legit ang mga enumerator na kakatok sa ating tahanan. Maaaring i-check ang mga sumusunod na verification steps. Una, ang outfit check. Ang mga hired enumerator ng PSA ay nakasuot ng uniform shirt na may logo ng PSA. Nakasuot din sila ng bag at identification card o ID upang ma-establish ang kanilang pagkakakilanlan. Speaking of ID, let's do a quick ID check. Ang ID ay may litrato, pangalan, designation at lagda ng PSA enumerator. Makikita rin sa ibabang bahagi ng ID ang lagda ni Undersecretary Claire Genesis Mapa bilang National Statistician at Civil Registrar General ng PSA. Sa likod ng ID, nakasulat naman ang address, contact number, at emergency contact ng enumerator. Nakasulat din dito ang address at contact number ng PSA Provincial Statistical Office o PSO kung saan hired ang enumerator. Kung hindi sapat ang outfit at ID checks at kayo ay mayroong kutob o duda pa rin sa enumerator na nakausap, maaari rin gawin ang background check. Sa background check, may dalawang paraan para makumpirma kung legit PSA hired ang isang enumerator. Maaaring makipag-ugnayan o tawagan ang PSA Provincial Statistical Office sa inyong lugar. Bisitahin lamang ang psa.gov.ph/directory para sa iba pang detalye. Maaari rin kayong magtanong sa inyong barangay upang kumpirmahin kung ang enumerator na nakapanayam ay tunay na otorisado ng PSA. Samantala, narito naman ang ilang paalala ng PSA upang hindi maging biktima ng mga manloloko o masasamang loob. Una, ang mga enumerator ng PSA ay hindi kailanman manghihingi ng anumang konfidensyal na impormasyon tungkol sa inyong bank o financial accounts. Bagamat bahagi ng Household Profile Questionnaire o HPQ ang katanungan tungkol sa formal financial accounts, hindi kailangang hingi ng enumerator ang inyong personal info gaya ng account numbers, passwords, ATM pins at OTPs. Pangalawa, hindi rin sila otorisado magsulisit ng pera o manghingi ng anumang material na bagay kaugnay sa pagsasagawa ng POPCENCBMS.
At pangatlo, hindi rin sila pinahintulutang mag-alok ng kahit anong produkto o serbisyo na galing sa PSA, lalong-lalo na kung ito ay mayroong kapalit na bayad. Kung sakali makatagpo ng ganitong enumerator, ipagbigay alam agad ito sa pinakamalapit na PSA office sa inyong lugar. Ngayon, alam mo na kung paano mag-legit check ng PSA enumerator na bibisita sa inyo. Huwag mag-alala, ang anumang personal na impormasyon na inyong ibabahagi sa ating mga enumerator ay mananatiling confidential alinsunod sa Data Privacy Act of 2012. Lagi tandaan, sa anumang panahon na pagkakataon, tamang impormasyon ang kailangan upang pangloloko ay maiwasan. Maging alerto, maging mapagmatsyag, at huwag magpabiktima. Tara na at makibahagi sa 2024 POPCEN CBMS. Dahil sa POPCEN na CBMS, kasama ka sa pagunlad tungo sa makabagong Pilipinas. Ang pampublikong anunsyong ito ay hatid sa inyo ng Philippine Statistics Authority.